A day in my life, karon lang gid ko naka-upload sa akong YouTube ah. So mangaon na ta dinhi, nag na ako'y luto na tutong oh. Bahaw man ni siya. Nya karon giinit lang nako ang uh, nagsigang ko ganina, wa ko kakuan. Ayan, haluan ko ng okra, yan buto-butong manok, labanos, sitaw, at saka ng ah uh, tawag nito, pichay. So yun ang ano ko, hinalo ko dito sa sinigang ko. So ngayon mga langga, kakain na tayo mga langga. Ayan, sabawan ko muna yung aking kanin. A day in my life, sa kinabuhi nako diri sa abroad. Ugma kay sixteen na siya, no? Sus, January sixteen. Sus, Ginoo ko, gabayan mo ako dito. Ayan. So mangaon na ta. Kain na tayo. Oras dito ay alas sais ng hapon. So, kailangan nating ano, kumain para di tayo magutom. Mm. Mm. Mm, sarap. Alam niyo ba yung labanos ko? Tinipid-tipid ko talaga. Yung isang piraso, hinati ko ng tatlo. Mm, asan ka pa? Diba? Para pag gusto ko magsigang, at least meron pa akong labanos. Mm-hmm. Tapos ngayon, kasi iniipon ko yung mga buto-buto ng manok. Ayun, no? Ako kakain nito. Hmm. Kain tayo. Ay, nalimutan ko pala, may okra pa pala to. Di ba? Sitaw, okra. Mm-hmm. Labanos. Bahala mo na maglilit sa kuha. Itong kanin ko, baho. Ano to baho eh. Kanin ko to. Init ko lang. Ayan, may tutong to eh. Mukbang tayo dyan ng sinigang na manok. Sarap.
Pero alam nyo mga langga, yung sinigang na sardinas, pwede nyo rin isigang yan. Mm. Maniwala kayo sa akin. Yung panga ng manok, pwede nga isigang eh. Pero the best talaga yan is yung tinola. Tinola kaya adobo. Yung the best niyan. Nako. Namiss ko yung adobo ng paa ng manok. Yung marami sili. Mm. Mm. Yung sitaw, kulas na lang to. Bakit kaya ang labanos, no? Sarap-sarap kaya ilagay sa sinigang. Diba? Ito lang. Alam niyo, pag nagsigang ako, kailangan talaga may labanos. Hinahanap-hanap ko to sa sigang ang labanos eh. Sarap. Ang sarap talaga. Sobra. Mm.
Ubos na. <laughs> Higupin ko yung sabaw kasi ang sarap. Mm. Sarap talaga ng sinigang ngayon. Ay. Ganito ko na nga lang to. Tapos, mm, di ba? Ganito lang kasimple. Mm. Sa mga malangga, maraming salamat yan sa panonood nyo ng aking video. Hindi ko na kayo ma-shoutout isa-isa, pero papasalamat pa rin ako sa inyo. Salamat sa inyong lahat. Bye!